Ngayong araw, pag-uusapan na ng isang kwento na parang kinuha sa isang sci-fi movie. Tungkol to sa kung papaano binabago ng mga robot at AI ang paraan nating magtrabaho. Isipin mo na lang mga robot na kayang gawin halos lahat mula sa pagbuo ng kotse, pagsagot ng telepono at maging mga doktor na nagda-diagnose ng mga sakit. Pero kahit na parang sobrang cool na may mga robot na nagtatrabaho, maraming tao ang nag-aalala. Iniisip nila, ano nang mangyayari sa mga tao na ang trabaho ay kinuha na ng mga robot? Malaking tanong yan kasi habang dumadami ang mga robot na gumagawa ng trabaho, baka kaunti na lang ang matira para sa mga tao. Pag-uusapan natin kung gaano kabilis lumaki ang AI at nagdudulot ng malalaking pagbabago sa mga trabaho. Parang sa video game na ang bilis mo mag-level up tapos nagbabago na lahat sa laro. Pero hindi ito laro. Totoong buhay ito at nangyayari ito sa paligid natin. Pero bago natin simulan, make sure na i-hit mo like button at subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong na sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Tignan at pag-usapan natin yung parte kung saan nagsisimulang kunin ng mga robot ang mga trabaho ng tao. Parang ito yung laro na may robot na tumutulong sa'yo sa mga tasks mo. Pero sa totoong buhay, ang tawag dyan ay AI. At pumapasok sila sa iba't ibang trabaho. Sa mga factories, may mga robot na gumagawa ng lahat, mula sa maliliit na gadgets hanggang sa malalaking kotse. Sobrang lakas nila at hindi sila napapagod, kaya perfect talaga sila sa ganitong trabaho. Kaya nilang magbuhat ng mabibigat at gumawa ng mga gawaing sobrang hirap at nakakapagod para sa mga tao. Ibig sabihin, mas marami at mas mabilis magagawa ang mga bagay-bagay. Pero ibig sabihin din ito na yung mga tao na dating gumagawa ng mga trabahong ito, well, baka hindi na sila kailangan. Meron ding mga robot na nagsisimula ng maghatid ng packages at mag-drive ng mga bus at ng mga trucks. Isipin mo, isang malaking truck na bumabiyahe sa highway na walang driver. Ang mga self-driving na kotse na ito ay gumagamit ng cameras at mga sensors para makita ang daanan at magdesisyon na parang tao rin. Pwede itong magresulta sa mas konting aksidente at mas mabilis na deliveries. Pero tulad sa mga factories, kung wala ng mga drivers, papaano yung mga taong dating trabaho ay maging driver? At hindi lang yan, nagsisimula na rin tumulong ang mga robot sa customer service.
Nakatawag ka na ba sa number para humingi ng tulong at parang robot ang boses ng kausap mo? Well, minsan, totoo ngang robot yon. Ang mga AI systems na ito ay kayang makinig at tulungan ka katulad ng tao. Kaya nilang sumagot ng tanong, gumawa ng appointments at ayusin ang mga problema sa orders. Mas mabilis at 24/7 pa sila. Pero baka mawalan ng trabaho yung mga tao sa call centers. Sa ganitong paraan, AI at robots na ang gumagawa ng trabahong dati ay sa ating mga tao. Kahit na mas gumaganda o bumababa ang presyo ng mga bagay-bagay, malaking problema pa rin kasi maraming tao ang maaaring mawala ng trabaho. Habang mas pumapasok tayo sa mundo ng robots at ng mga AI, kailangan nating isipin kung anong ibig sabihin nito para sa ating lahat at papaano natin masisigurado na walang maiiwan dahil lang may robot na kayang gawin ang trabaho nila. Imagine mo yung mundo na halos lahat ng trabaho ay ginagawa na ng mga robot at AI, kaya wala nang natitirang trabaho para sa mga tao. Tawag ng iba dito ay jobless society. Parang pelikula, pero may mga tao talagang natatakot dito. Sa ganitong mundo, sobrang dami ng problema ang pwedeng mangyari. Una, isipin mo yung pakiramdam na gusto mong bumili ng isang bagay pero wala kang ipon. Parang ako lang ngayon. Ngayon, isipin mo na nangyayari ito sa maraming mga tao pero sa pera na kailangan nila para sa pagkain at sa tirahan. Kung walang trabaho ang mga tao, wala silang pera at pwedeng mas maraming tao ang maghihirap at kakaunti lang ang yayaman. Ang ganitong klase ng mundo ay pwedeng magdulot ng kalungkutan o depresyon. Kung walang trabaho ang mga tao, pwedeng maging malungkot sila o mawala sa sarili dahil hindi lang tungkol sa pera ang trabaho, tungkol din to sa pakiramdam na may silbi ka. Ang pagpunta sa trabaho araw-araw at paggawa ng isang bagay na magaling ka ay nagbibigay ng pride at kasiyahan sa ating mga sarili. Kapag wala ito sa buhay ng isang tao, pwede ito magdulot ng kalungkutan at depresyon. At kung maraming tao ang walang trabaho, pwedeng hindi kaya ng mga programa na tumutulong sa mga nangangailangan ng pera o pagkain. Parang kapag sobrang daming tao ang sabay-sabay na naglalaro ng online game at bumabagsak ang server. Isipin mo pa, kung ang natitirang trabaho ay kontrolado ng iilang malalaking kumpanya o gobyerno, sila magdedesisyon kung sino ang makakakuha ng trabaho at sino ang hindi, na baka hindi pa fair. At dahil kakaunti na lamang ang trabaho, pwede nang hindi na mataas ang sahod kasi nga tatanggapin ng mga tao kahit anong trabaho sa kahit anong bayad dahil nga desperado na sila. Ito ay pwedeng magdulot ng mas maraming hindi pagkakapantay-pantay at syempre kalungkutan.
Oo, nakakatakot ang ganitong sitwasyon. Pero tandaan lang natin na ito ay isang what if lang. Hindi lahat naniniwala na mangyayari ito. Pero mahalagang pag-usapan na natin ito ngayon para masiguradong maganda ang hinaharap para sa lahat, tao man o hindi. Silipin natin ang mas misteryoso at madilim na parte ng AI development. Maraming taong nag-iisip na ang bilis ng pag-unlad ng AI ay hindi lang para mapadali ang buhay o maging mas efficient ang mga business. Suspicious sila na baka may mga nakatagong plano dito. Kaya halika, tuklasin natin ang ilang conspiracy theories na ito. Unang-una, may mga nagsasabi na ang malalaking kumpanya ay tinutulak ang AI technology. Hindi lang para mapabuti ang productivity, kundi para mapalaki ang kita nila sa pamamagitan ng pagbawas ng mga employees. Isipin mo na lang, isang kumpanya na dati ay may 100 employees. Tapos ngayon dahil nga nasa robots at AI na, 10 na lang ang kailangan nila. Ang laki ng matitipid ng kumpanya sa mga sweldo. Kaya mas maraming pera ang natitira sa kanila. Pero habang yumayaman ang mga kumpanya, maraming tao naman ang nagtataka kung saan na nila makukuha ang susunod nilang sahod. Tapos meron pang teorya tungkol sa kontrol. Sa pag-asa at pagdepende natin sa mga robots at mga AI, pwedeng magkaroon ng mas maraming kontrol ang mga kumpanya sa kanilang mga operations o mga trabaho. Ang mga robots ay hindi nagbubuo ng mga grupo. Hindi sila humihingi ng dagdag sahod at hindi rin sila nagrereklamo tungkol sa kondisyon ng kanilang trabaho. Kaya sa ganitong mundo, ang AI ay paraan para sa malalaking business na magkaroon ng mas malaking kapangyarihan sa kanilang trabaho. Pinapatakbo ang lahat ng gusto nila ng walang reklamo. Pero huwag nating kalimutan ang gobyerno. May mga nagsasabi kasi na baka pinapayagan ng mga politicians at gobyerno na mangyari ito. Bakit? I hear you ask? Well, kasi baka gawin itong mas dependent ang mga tao sa government aid kung hindi sila makakahanap ng trabaho na maaari namang magbigay sa mga politicians at gobyerno ng mas maraming kontrol sa publiko. At kung may malaking problema tulad ng sobrang daming walang trabaho, well, pwedeng isisi ng mga makapangyarihan na tao sa mga robots at mapagtakpan ng tunay na mga issue. At meron pang international view dito, ang AI arms race. Parang dati na nag-uuna ng mga bansa sa paggawa ng pinakamalakas na armas o sa pagpunta sa space. Ngayon ay nag-uunahan naman sila sa AI. Iniisip ng iba na hindi lang ito tungkol sa pagiging pinakamagaling sa teknolohiya, kundi sa paggamit ng AI para sa military power o cyber attacks na maaaring maging paraan ng pagkontrol sa ibang bansa ng hindi gumagamit ng traditional na mga armas o ng military.
Hindi lahat ay natatakot na mawala ang mga trabaho natin dahil sa AI at robots. May grupo na ganitong pag-iisip at tawagin natin silang skeptics. Sila ay naniniwalang kahit babaguhin ng AI ang paraan ng pagtatrabaho, hindi ibig sabihin na mawawala na ang lahat ng trabaho. Una, pinaalala ng mga skeptics na tumingin tayo sa nakaraan. Sa tuwing may malalaking pagbabago sa teknolohiya tulad ng pinalitan ng mga kotse ang mga kabayo o nung nagsimulang magkaroon ng mga computer sa bawat opisina. Nag-alala tayong mga tao tungkol sa pagkawala ng trabaho. At oo, may mga trabahong nawala talaga. Pero ano nga bang sumunod na nangyari? May mga bagong trabahong lumitaw na hindi natin naisip dati. Kaya sinasabi ng mga taong ito na kahit may mga trabahong mawawala dahil sa AI, may mga bago namang lilitaw. Mga trabahong mas exciting at gumagamit ng makabagong teknolohiya. Pangalawa, may sinasabi tungkol sa kung ano ang hindi kayang gawin ng AI. Oo, kaya mag-calculate ang mga AI ng mga numero parang mas mabilis kaysa sa tao o baka nga kahit mag-drive pa ng kotse. Pero kaya ba nitong magsulat ng tula na tatagos sa puso mo o magbigay ng nakaka-comfort na yakap? Obviously, hindi. Sinasabi ng mga skeptics na mga trabahong nangangailangan ng creativity, empathy at human connection ay, well, hindi naman mawawala. Naniniwala sila na ang mga kakayahan ng tao ay magiging mas kailangan habang ang AI ang gagawa ng mga mahihirap o delikadong trabaho. Hindi rin perpekto ang AI. Pwede ito magkamali dahil alam lang nito ang itinuturo sa kanya. Ibig sabihin, kailangan pa rin ng tao para bantayan ito, i-manage at pagandahin. At maraming mga trabaho na yun mula sa mga AI supervisors na nag-aalaga sa teknolohiya na gumaganda pa hanggang sa mga ethicists na tumutulong magdesisyon ng mga rules para sa mga AI. Maraming bagong opportunity at trabaho ang darating. At lastly, pag-usapan natin ang pagtutulungan ng tao at ng AI, hindi lang pagpapalit dito. Isipin natin ang ibang paraan na paggamit ng AI kung saan ang AI ay tumutulong sa iyo na mas galingan ang trabaho mo at hindi kunin ito. Tulad ng doktor na gumagamit ng AI para mas mabilis basahin ang mga medical images, kaya mas maraming oras siyang makakapag-usap sa mga pasyente at maiintindihan ang kanilang pangangailangan. Iniisip ng mga skeptics na ang ganitong human at AI teamwork ay maaaring magdulot ng mas magaganda pang trabaho at baka mapaganda pa ang ating mga trabaho. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Tayo ba ay mawawala ng trabaho dahil sa AI o isa ka bang skeptics na iniisip mong mawawala ng trabaho pero marami namang lilitaw na bago? Let mo naman sa comment section. At syempre, kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.